Yun, kamusta mga ka-alien? So Sabado ngayon, biyahe uli. So kanina, kumakain ako. Tapos patapos na ako kumain. Binuksan ko na yung apps. Tapos pagbukas ko, may pumasok sa street lang namin. Papuntang sa may Taguig. Paglakpas lang ng ano, ng Diego Silang. Tapos after nun, mga 5 minutes, may pumasok sa may Bayani Road sa may kabila. Papunta rito sa De La Costa, Makati. So nandito ako ngayon, naghihintay ako ngayon ng booking. So kailangan natin kumayod, pambili ng gamot. So, hintay tayo ng ano, ng booking para makabiyahe na ulit. So yun si Pops, so naghihintay din. So shoutout sa'yo, sir. Update ulit kayo mamaya. Yun, update ulit mga ka-alien. So after natin sa Makati, pag drop off natin, may pumasok sa may Just Residence papuntang Life Homes. Tapos after nun, gapang ako. Gapang ako papuntang St. Joseph. Doon ako magapang kasi doon ako tumatambay madalas. May pumasok naman papuntang Muzon. Tapos after sa Muzon, balik ako ng Taytay. Paglakpas sa may SM Taytay sa may Sheldon, doon ako tumambay. May pumasok din naman agad sa may Golden City. So Golden City, papunta rito sa may Marikina, sa may Starbucks, sa likod lang nito. Kung alam nyo to. Sa may Blue Wave ata to. Katapat. So time check, 11:30 na ng gabi, di pa ako naghahaponan. So ayun, hintay ako ng ano, ng booking, pabalik. So, ayun pala mga kain, habol ko lang. So ano, kahit paano meron na ako pambiling gamot para sa nanay ko tsaka sa anak ko. So, konti na lang. Maya maya uwi na rin ako.